Hello, good morning mga kumain kong tigang. All live tayo ngayon ha. Live tayo dito ngayon kay Lolo Whitey. Oh. Kasi ngayon po ay, teka. <laughs> Kumakain na po ako. Be-breakfast lang ako ha, mga kumare kong tigang. Wait, oh. Ano ba yan? So, yun nga po ha mga kumare kong tigang. Kasi for today's video po, eto. Mayroon naman po tayong i-share sa inyo isang napaka-powerful na ritual na pampaswerte naman kung kayo po ha mga kumare kong tigang ay may mga negosyo, may mga businesses kayo at gusto nyo pang sila po ay mas lumakas pa, mas bumenta kayo ng mas marami para kayo kumita pa. <laughs> Para kayo po'y kumita pa ng mas marami pa. Ah? Oo, opo ha mga kumare kong tigang. So ano naman yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang. Kung gusto nyo pong malaman kung ano po ito isang napaka-powerful na pampaswerte ito para kayo po'y bumenta pa ng mas marami sa inyo pong mga negosyo, ay panood nyo lamang po ang video kong ito. Siya go mga kumare kong tigang. Ah. <laughs> Oh, so yun na nga po ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At yun na nga, ngayon nga po ha mga kumare kong tigang ay linggo na naman. At ngayon po ay Ghost Day pa. Nako, opo, ngayon po ang mismo pong araw po ng Ghost Day. Kaya ngayon po ay bukas po ang gate ng impyerno. Kaya mag-ingat-ingat po kayo ngayong araw na ito ha mga kumare kong tigang. Kasi baka kayo po'y makaabat ng mas nasabing mga negatibong enerhiya na maaari nga pong magbigay sa inyo ng mga kamalasan sa buhay nyo. Nako! Opo, kaya beware ha mga kumare kong tigang. Ghost Day po ngayon. Oh, at ngayon po for today's video nga po ito. Mayroon naman po tayong gagawin na isang napaka-powerful na manifesting ritual na magkikreate na naman po ng mga bagong mga positibong enerhiya para tayo po ay makahalina ng mga kaswertehan sa ating mga negosyo. Talaga ba? Opo, pampaswerte naman po sa pagbebenta, pagtitinda sa ating mga negosyo ang ipeplex natin for today's video. Ganito po, kayo po ha mga kumare kong tigang ay mag-atikha lamang po ng mga sangkap na babanggitin ko. At ito po ha mga kumare kong tigang ay talagang pinaniniwalaan na napaka-epektibo naman pong panghalina ng mga bagong mga kliyente, parokyano, mga customers po ninyo na bibili pa ng mas marami ng mga paninda po ninyo. Kaya kayo po kikita ng mas malaki. O, gusto niyo yan? Aba, gusto ko yun ha mga kumare kong tigang. So paano? Ganito po ha mga kumare kong tigang. Ito pong particular na ritual na ito ay pwede po natin gawin tuwing araw ng Martes o Biyernes. Kayo po'y maghahanda lamang po ng isang platong bigas. Bigas? Opo ha mga kumare kong tigang, mas maganda po kung ang gagamitin po natin ay yung mga bigas na malalagkit.
Yan, yung pong malagkit, para talagang dikit-dikit. Para mga sinasabing mga kaswertehan na yan sa pagbebenta ay talagang didikit sa inyo. Didikitan talaga kayo ng mga kliyente nyo at mga parokyano na bibili sa inyo. So, anong gagawin natin sa bigas? Kasi dito po sa ating bigas ay may gagamitin din po tayo isa pang napaka-powerful na pantandem sa kanya. Magtatandem naman po tayo dito ng isa sa pinaniniwalaan din pong pampaswerte nung araw, nung unang panahon ng ating mga matatandang mga ninuno. Ano ba yun? Nagtinga pa eh. Leche. Ha? <laughs> Kasi katatapos ko lang po kasi mag-breakfast kayo na mga kumare kong tigang. At ako nga po kumain lang ng sandwich kasi ako nga po pupunta pa sa ano eh, palengke at magmimili pa nga ako ng mga panglapyokan. Maghanda kasi ko mamaya kasi, di ba ano nga, Ghost Day, maghanda kayo, mag-open kayo ha, mga kumare kong tigang, para hindi kayo malasin. Para matanggal yung mga sinasabing mga negative energy sa bahay po ninyo, eh, gawin nyo po ito. Magsindi kayo ng mga insenso, kandila, tapos mag-offering kayo dyan para layuan kayo ng mga sinasabing mga negativities na yan. Para matuwa sa inyo yung mga kaluluwang ligaw. At yun nga, mga yung ghost na yan. Oh, ganun ba? Opo. Kaya magluto kayo ng mga pamprobetso, yung mga pang-offering natin. Oh? Kaya lang medyo tanghali na, mga kumare kong tigang, anong oras na ba? 9 o'clock na. Kaya ako pupunta pa nga po sa palengke. So, tatapusin ko na muna ito. Mabilis lang naman po ito ha, mga kumare kong tigang. Ganito po, tuwing araw ng Martes o Biyernes nga po, tayo po maghahanda lamang po ng isang plato. Isang plato po ha, mga kumare kong tigang. Kaya naman lang po yung ganyan, oh. So, ganito po ha, mga kumare kong tigang. Kapag gagawin niyo po ito ha, mga kumare kong tigang, eh maghahanda po kayo ng babasagin na plato. Hindi po pwede yung mga plastic na plato ha, mga kumare kong tigang. Pwede po gumamit po ng mga kristal, yan, katulad po nito, yung mga glass na plate, o pwede naman po yung mga ceramics. Pwede naman po yung mga metal o wood. Wag lang po ang plastic ha, mga kumare kong tigang. So tayo yung gagamit po ng babasagin na plato. Tapos lalagyan po natin yan ng bigas. Kaya naman lang po ha, mga kumare kong tigang, wala naman pong sukat yan. Basta tama lang po, ganyan po. Oh. Hindi masyado madami. Yan. Kasi dito po may ilalagay pa po kasi tayo dito isang napaka-powerful po na pantandem sa kanya para tayo po'y makapagpa-boost ng ating mga sinasabi kaswerte na sa pagbebenta. Ano yan? Ito po, narinig na po bang pambihirang katangian at taglay na kakayanan sa larangan ng paghikayat ng maraming benta at pagpuno ng inyo pong mga sales dyan sa mga lalagyan po ninyo ng benta po ninyo sa mga kaha po ninyo ng ating makapuno? Makapuno? Opo, ha, mga kumare kong tigang, ito po ang ating senyoritang makapuno. Ah, bakit senyorita? Kasi maliit po siya. Ako, senyoritang senyorita to. Ito po yung nabili ko po sa Calamba. Ako, sana yung nakabili na ako ng ilan eh. Tatatlo kasi ang nabili kong ganito. Eh, mamatamisin ko sana. Eh, sabi ko, share ko po muna sa inyo. Kasi ito nga po isa rin po sa napakainam pong pampaswerte kung kayo nga po ay nag-iisip pa ng iba't ibang mga magagamit nyo pong panghalina nga po ng tao, ng benta dyan sa inyo pong mga paninda. Ah, makapuno? Opo ha, mga kumare kong tigang. Ito po'y proven na. Talagang ito po'y ancient na ha, mga kumare kong tigang. Ito po ay talagang ginagamit na nung araw na ating mga ninuno na pampaswerte po sa pagbebenta. Ganito po, kayo po'y maglalagay lamang po ng isang makapuno sa isang plato po ng bigas. Yan, papatong nyo lang po siyang ganyan, ha, mga kumare kong tigang. O.
Ayun na. Ganun lang ha, mga kumare kong tigang. Napakasimple lang po. Kasi alam niyo po ba na ang ritual na ito, kapag ito po yung ginawa natin at ito po yung inilagay po natin sa ating mga tindahan, sa businesses po natin, tayo po'y maaring makahalina nga po ng mas nasabing mga kaswertihan sa pagbebenta. Kayo puputusin dyan na maraming kita. Yan, kasi ang pakapuno kasi, di ba, pag binuksan niyo yan, di ba, punong-puno. Talagang pulpak na pulpak yan eh. Wala yan sabaw kasi. Puro laman yan. Talagang punong-puno. Ganun po ang mangyayari sa inyo. Mapupuno talaga ang bulsa po ninyo hanggang ngumiti kayo hanggang tainga. Talaga. <laughs> Oh, gusto niyo yan? Aba, gusto ko yun, mga kumare kong tigang. So, gawin niyo po ito. Yan, maghanda kayo ng isang platong bigas. Mas maganda po kung malagkit. Pero kung wala lang po malagkit, okay lang po yung mga ordinary natin bigas. Tapos maglagay kayo ng isang makapuno. Paano pagka walang makapuno? Eh di wag nyo nang gawin. Di ba sabi ko nga sa inyo, dapat kapag gagawa tayo ng mga ganitong mga ritual na mga pampaswerte, dapat po ay kompletong sangkap at tama ang pagganap. Hindi po pwede yung alternative. Nako, ayan naman tayo eh. <laughs> Kasi yun po yung hinihingi sa atin na sangkap. Yun po ang ibibigay natin para mag-manifest po siya, para umepek siya. Kasi sabi nyo, paano kung walang makapuno, pwede ba yung nyug na lang? Eh di, try nyo, tingnan nyo kung mag-effect sa inyo, kung gagana. Diba? Kasi sinabi nga, makapuno, tapos ipipilit nyo yung nyug nyo. Ah, leche. <laughs> Charing. O, basta ganun po ha, mga kumare kong tigang, ito po ang ating sangkap na kakailangan nito. Maghanap kayo niyan ng makapuno. No. Meron naman yan nabibili sa palengke ha, mga kumare kong tigang. Kahit yung po mga ordinary lang po na makapuno, hindi po yung ganitong mga senyorita. Kasi ito pong klase po ng makapunong to, sa itong senyorita, ano lang to, bihira lang po makakakuha po nito. Kaya nga ito pinaisipan ko nga ang gawin ngayon kasi tayo nga po yung nakaatikha nito ng special na klase po ng makapuno. At tayo po yung binabili nga dito, 3 piraso. Ito po kasi mamatamisin ko. Talaga ba? <laughs> So, ganun po ha, mga kumare kong tigang. Subukan nyo po ito. Kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay nakakaranas na ng pagtumal, pagbaksak o paghina ng inyong pong mga benta dyan sa mga businesses po ninyo, eh baka ito po makatulong po sa inyo ha, mga kumare kong tigang. Parang po instead na puro kamalasan, puro pagkalugi ang dumating sa inyo, eh kayo naman po iswertehin naman. O di ba ga? O, so yun po ha, mga kumare kong tigang, subukan nyo po ito. Hindi nyo susubukan. Subukan nyo para malaman nyo po kung ano pong maaaring maidulot itong pagbabago at kaswertehan dyan sa mga negosyo nyo. O di ba ga? O, so yun po ha, mga kumare kong tigang, sana po may napulot na kayo mga bagong idea at kaalaman sa paghatak at pag-akit ng mga sinasabing kaswertehan na yan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. O, gawin nyo to. Napaka-effective po nito. Wow! Ah, sino naman yun? Sino yun? Ano yan? Nako, meron namang ano, Lazada.